Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nag-issue si President Ferdinand Marcos Jr. ng Executive Order No. 49 o ang pagtatatag ng Office of the Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs. Ayon kay Marcos, layunin ng bagong opisina na palakasin ang formulation, coordination at implementation ng economic initiatives ng gobyerno. Sa statement na nilabas ng Presidential Communications Office, uupo bilang head ng Investments and Economic Affairs si Frederick D. Go, President ng Robinsons Land Corporation. Isa sa mga responsibilidad ng bagong opisina na matiyak na may patutunguhan lahat ng mga investment pledges sa Pilipinas. Nabuo rin ito bilang parte ng Philippine Development Plan 2023 to 2028. Mahigit 100 katao ang naitalang nasawi matapos tumama ang 6.2 magnitude na lindol sa Gansu Province sa China kagabi ayon sa ulat ng Chinese state media. Lagpas sa 300 individual naman ang sugatan habang 16 ang nasa kritikal na kondisyon sa Gansu at kasalukuyang ginagamot ayon sa mga otoridad ng probinsya. Bunsod nito, aabot na sa 2,000 rescue personnel kasama ang puwersa ng pulisya at sundalo ang nakadeploy upang rumisponde sa mga apektadong residente. Ayon sa China Earthquake Network Center, niyanig ang Liugu Township, ang epicenter ng lindol, bandang 11:59 PM nitong Lunes, 8 kilometro ang layo sa naturang probinsya. Dagdag pa nito, nakapagtala pa ng 7 aftershocks na may lakas na 3.0 at dalawang aabot naman sa 4.0 magnitude na lindol ngayong araw matapos ang nasabing pagyanig. Samantala, aabot na sa 20 million yuan o $2.8 million ang inilaan ng probinsya para sa emergency response work at ang mga supply ng lokal na pamahalaan ng Gansu upang ipamahagi sa mga naapektuhan ng malakas na lindol. Sumuko na sa puwersa ng pamahalaan ang dalawang aktibo at nagdadalang taong mga kasapi ng New People's Army o NPA sa Siaton, Negros Oriental kahapon December 18. Kinilala ang dalawa na sina alias Sara na miyembro ng taxation team habang si alias Aubrey naman ay tumatayo bilang Assistant Political Officer ng makakaliwang teroristang nag-ooperate sa naturang isla. Ayon sa 11th Infantry Battalion ng Philippine Army, kabuwanan na ngayong linggo ni Aubrey habang 5 buwang buntis naman si Sara. Bunsod ng matinding stress at pagod ay naisipan nilang bumaba at magbalik loob sa gobyerno. Agad naman silang pinatingnan ng pulisya at tropa sa lokal na ospital upang sumailalim sa medical at laboratory examination.
Nagbabala ang Department of Environment and Natural Resources sa potensyal na problema ng water supply kung tatagal ang El Niño hanggang second half ng 2024. Ayon kay DENR Undersecretary Carlos Primo David, kayang mag-supply ng demand sa tubig ng Angat Dam at iba pang water sources hanggang May o June ng 2024. Dagdag ni David, maaaring maulit ang 2019 water crisis kung sakaling higit na lumala ang inaasahang tagtuyot sa kalagitnaan ng susunod na taon. Sinisikap ngayon ng ahensya na magkaroon ng mas maayos na forecasting para mas maging pulido ang pamamahala ng water resources. Una nang sinabi ng PAGASA na 65 na mga probinsya ang makakaranas ng tagtuyot sa huling linggo ng May 2024. Pinaalalahanan din ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga ang mga local leaders na manguna sa needs and risk of climate change assessment sa kani-kanilang mga lokal na pamahalaan. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.